So, hello mga kumarites. Kagagal, katatapos lang namin magpa-check up. Ngayon, nandito na ako sa bahay, maglalaba tayo. Excited ako maglaba. Alam niyo ba kung bakit? Meron akong in-order dito sa, syempre budol na naman to. May in-order ako sa Orange app na ano, liquid detergent. Kasi sabi nila, may nakita ko doon na bawal, bawal daw, nakakasira daw lalo kapag ka-powder na sabon ang gagamitin. Kaya kung mapapansin nyo, hindi na ako bumili ng powder na sabon, hindi na ako nagbili. Kasi ipapakita ko sa inyo kung ano nangyari dahil yung asawa ko naglaba nung isang araw. Papakita ko sa inyo kung ano nangyari dun sa damit. Ito mga kumarites yung nangyari sa damit. Hmm. Ito yung powder na namuo. Siguro ang ginawa ng asawa ko, tinaktak sa ibabaw. Eh di, di ba pag napilipit naman na yun at hindi natunaw. Wala, ito na. Pati yung mga ibang damit dun ganun. Kaya sabi ko, hindi na ako magpa-powder na sabon kapag ka sa washing. Kasi madili, mabilis din daw makasira yun ng automatic na washing kapag ka yung powder. Kita nyo naman, oh. Uulitin natin yung laban nito kasi pag sinuot nyo yan, kakatihin. Mangangati kayo. So, nangyari, may in-order ako dito sa Orange app. Meron din ito sa Nota app. Papakita ko sa inyo. Ngayon ko pa lang siya itatry kung mabango kasi kadadating lang nito kanina. Ang ganda ng... Akala ko maliit lang. Super laki pala. Ito yung Big High na nakalagay sa ganito. Ang bango. Meron pa siyang mga iba't ibang flavor. Kaso ito yung pinakamalaki lang nila. Meron dong... Basta, pag nagustuhan ko siya sa damit, o-order ako ng mga iba, iba pang flavor. Kasi sixty-nine pesos lang, five hundred grams na. Ang dami na. So, ngayon, ito muna yung tatry natin. Ang bango. So, tara, maglaba tayo. At ayan, mga kumarites, nakapaglagay na ako ng damit namin. Hindi pa lahat yan ha, meron pa dito. Yan. Kalahati lang yung nilagay ko kasi ayoko nang masyadong puno sa washing kasi baka masira. So, maglalagay na tayo nitong itong Big High liquid detergent. Yan. Lagay na natin. Dito natin siya ilalagay. Dito. Para, para ewan. <laughs> Kasi dapat talaga, pag powder, dito talaga dapat nilalagay. Eh, ang gawa, ang gawa ko din minsan, binubuhos ko na dito yung powder. Eh, ang nangyari nga, hindi natunaw si powder. Dumikit siya sa damit. Kaya, lesson learned, dito na tayo maglalagay ng powder. Kasi pag dito nilagay yung powder, natulo dyan yung tubig, natutunaw siya.
So, ayun mga kumarites, now you know. Ngayon ko lang din yan minsan, ngayon ko lang din nalaman yan. So, hindi na tayo gagamit ng powder. Ito na lang liquid. Ang ganda ng packaging niya. Tingnan natin kung mabango sa damit. Ano? Kasi sabi nila, kahit hindi ka na mag-downy pag ito yung gamit mo. So, itry natin. Ang flavor niya itong Sakura. two kilo na siya, oh. Ang ganda ng kanyang takala. Ang ganda ng takip niya. Parang diamond. Buksan natin. Hindi ko alam kung paano ito buksan. Nang. Ito lang palang taas ang binubuksan. Ito, ito. Ay, ang cute! <laughs> Nabano. Dito natin siya, dito tayo magtatakal, guys. Konti lang. Kasi sabi nila konti lang daw okay na yan. Ganyan lang kadami. So yan, lagay na natin dito. Tingnan natin kung mabula siya. At kung mabango din sa damit. Side din natin. Ang cute ng ano niya, ng lagayan. Pag nagustuhan ko talaga to, o-order ako ng madaming flavor. Ang cute. Sarduhan na natin. On. Ang program lang natin ay six para mabilis lang. Water level ay seven. Start. Kung mapapansin nyo, may number yan. Gawa ng ni Mudra, hindi ko na pinaglalabas si Mudra ng kusot. Dito ko na siya, sabi ko mag-washing na lang siya, kaya ko nga ito binili dahil gawa din niya. Kasi mga masasakit na yung kanyang braso. Talagang nagagalit kami pagka naglalaba pa ng dikusot. Kaya ayan na yung one, two, three, four para may dumi yung kuko ko. Para ano, para alam niya yung sunod-sunod. Pipindutin niya yung one, sunod ay two, sunod ay three, sunod ay yung four. So ngayon, kahit wala ko dito sa bahay, nakakapag-washing na siya dito sa, sa ating washing. So ayan, kung makikita nyo iyan. Yan o, dito yan dumadaloy, kita nyo. Kaya yung detergent dyan, dapat talaga dito yung powder. Ay, kita nyo una, bula na. Ang bango, ang bango. Hala, ang bango. Hala guys, ang bango, ang bango. Totoo nga yung chismis, kahit di ka na mag-downy. So, antayin natin kung mabango pa din siya kapag ka tinanggal natin mamaya.
So guys, bago ko makalimutan, yung binili ko nga palang Big High, meron siyang free nito. Ito, try natin, ha. Naku, mamaya natin i-try kasi yan, paubos na yung tubig, magbabanlaw na siya. Meron din sila nito, tingnan natin kung mabango. Ito yung Waiting for Love. Try din natin to mamaya, sa, sa pangalawang salang. Ayan mga kumarites, tigil na ating washing. Bukas na ako maglalaba ng mga puti. Konti lang naman. Hmm, hindi siya masakit sa ilong yung amoy niya, di ba? Uh, yung mga downy na ginagamit natin. Pagka yung sobrang tap, min minsan talaga, hindi talaga ako nagda-downy mga kumarites kasi natatapangan ako sa amoy ng downy. Hindi talaga. Kaya ang ginagamit ko Dell, pero bihira lang. Yan, wala na din akong fabric conditioner na ano, panlagay. Hindi siya masakit sa ilong. As in. Ang mild lang ng ano niya, ng amoy. Promise. Uulit-ulit akong umorder nito, guys. Mga kumarites. Try nyo din. Meron naman siyang trial pack na is ilalagay ko na lang yung ano dyan sa comment section. Uh, meron siyang five hundred grams. Meron din siyang thirty-five pesos. Yung trial pack lang. Bango. Hindi siya masakit sa ilong. Ako talaga, mga kumarites, ayoko ng sobrang amoy ng damit. Kasi yung iba ginagawa ng pabango ang, ang fabric conditioner, di ba? Paglapit mo pa lang, amoy na amoy na yung yung amoy. Ayoko ng ganon. Hindi ako mahilig sa mga maaamoy na fabric conditioner. Yung iba, ang tatapang pang mag-ano, mag-downy. Eh, ayoko ng ganon. Mas gusto ko yung walang amoy. Mild lang yung amoy niya. So, itong mga puti, yan. Ito yung mga puti, kukunti lang naman bukas ko nalalabhan kasama ng aking uniform. So, yun lang. Lalagay ko na lang yan sa comment section. Baka gusto nyo rin. O, sige, yun lang.